Ano ba yan? Ang tagal-tagal naman ng ano natin. Wala ba tayong masasakyan dito? Tsaka gabing-gabi na.
Ewan ko ba? Kanina pa nga ako antay ng antay sa atam ko eh. Nasaan na ba yung atam ko na yun?
Sure ka ba makakarating yung atam mo?
Oo.
Ha?
Ayan na siya, oh. Ayan na. Ayan na, nag-text na papunta na.
O ano sabi?
Ewan ko. You by Soulja Boy. <laughs> Ah, gago talaga to pala. Eh, alam,
Ano sabi atam mo? Makakarating ba yan?
makarating to. Huwag ka naman maghintay. Ah, apa mo ba? Kukuha ng kita ng ano, ng siguro British at saka mga Indianese. Parang malamig dito, may ano ng hangin.
Kaya nga eh.
Hold up to. Huwag kang kikilos ng masama. Akin na lahat ng ano mo. Akin na.
Beb.
Ah, tutusok ko sa'yo to. Sige.
Mare.
Wait lang, kausapin ko lang yung bebs ko.
Akin na.
Beb, huwag kang gagalaw, matataya ka. Parang kilala kita, kuya. Parang there's something smelly fishy to you for you.
Ano kailangan? Bilisan mo na, ang dami mo sinasabi. Akin na yung bag.
Mare, hold up na tayo. Huwag ka na
Akin na yan, akin na yan.
Ano?
makipagbardagulan.
Ba't mo kukunin yon?
Akin na yan.
Huwag mo kunin yan, sa kanya yan.
Hindi, ayun oh. Ay.
Aha! Kuya, nang hold up. If I'm not mistaken, this is the fourth time that you're hold upping me while I'm...
Eh ano naman?
<laughs> You're so quick.
Mare, hold up na tayo.
Ikaw na naman pala yan.
Nakipagbardagulan ka ba?
Wait lang, wait lang, text kita. Wait lang, babe.
Sige.
Eh, kakilala ko to.
Bilisan mo.
Pang fourth time na ako nito na hold up.
Oh, pang fourth time, hindi pa tayo nagtawag ng pulis.
Ang dami niyong usapan, akin na. Ha? Ang cute ng buhok mo ngayon, pero akin na lahat ng meron kayo.
Ano akin?
Akin na.
Eto, kukunin mo?
Meron lang yan. Akin na lahat ng bag.
Bigay mo.
Huwag mong ano yun, kita yung panort. Akin na. Akin na yung bag. Tama yan.
Check mo kung nandyan lahat. Gold necklace.
Check ko talaga.
Ay, di ba, beb?
Check ko talaga.
Wait lang, wait lang, kuya. Di ba, beb, wala kang gold?
Ano ba yun?
Meron dyan silver, pero 9 to 5 naman siya kahit
Wala.
Ah.
ipa-LC mo.
Oh, yun. Sinabi niya. Sorry ah, wala ka na itatago.
Di ba, kahit pa... Okay. Hindi ko kunin mo kahit yung credit card. Bigay mo yung ano code mo. Ibigay mo yung code mo!
Alam. Bigay ko to sa ano.
Look, gogi to, nagpa-foundation pa, mag-hold up lang.
Tanga, bibigay ko to sa ano.
Ano yung taco? Gogi to, nagbibigay ka ba?
Ganda na ito ah. Ang lakas ng tatak na ito. Mahal to.
Ano ba ito?
<laughs> Mahal to eh.
Mahal yan.
Oo naman.
Taco Bell yan eh. Ah, corny.
Ito na yung pinagusto ko dito eh. Eh, tangina, walang pera. Hindi pwede to. Hindi pwede to.
Hala, babe.
Hindi pwede to.
Hala, babe, wala kang pera.
Oh, Prada.
Mare, alam mo naman wala.
Uy, ayoko ng Prada. Gusto ko ano, Versace.
May Versace?
Oh.
Ah, pera pa.
Tama, oo. Akin na yung pera, yung pera.
Okay na.
Yung pera.
Grabe ka naman, magnanakaw ka
Pera ka.
Bigay mo na.
na, namimili ka pa?
Aba, siyempre, ganun talaga dito.
Okay. Uy, wala siyang cash. Wala siyang cash.
Oh, wala nga siyang cash. Akin na nga.
Meron ka ba dyan, ano, Gcash o kaya Paymoya?
Gcash yung po. Hindi pwede kasi hinold up ko kayo eh.
May Paymoya. May Paymoya ka, di ba?
Oh.
I-send mo sa Paymoya.
Gcash?
Akong pay mo yan.
Pag si Moya ang nag-pay, imagine mo talaga ang ano nun, Tesla, charot.
Oh, si kaya nga. Oh.
Alam mo, di ba, wala pa akong booking.
Wala kang booking?
Tulungan mo nga, ito maraming booking.
Pag pinusunan kita, mabubuk talaga eh. Mabubuk ka talaga sa East Garden.
Teka lang, nagugulo na ako eh. Akin na yung pera, yun yung kailangan ko eh.
Ay!
Ang dami yung...
Yung pera, ibigay mo na yung Gcash niya, yung inihingi, makaalis na tayo.
Pare, wala nga. Wala nga akong booking. Alam mo, tignan mo matumal. Kaya nga tayo nandito.
O, ako na, sige.
Oh, Gcash.
Ano yung Gcash mo?
Wala nga akong cellphone eh. Ito.
Wala ka.
Ito, dito mo kuhain. Nandito yung cellphone niya eh.
Ano to, Samsung Calcu? Ang ganda ng cellphone mo, ah. Or yung Gcash.
Huwag ng Gcash. Ayoko nga ng Gcash kasi nga, wala nga akong Gcash.
Mare, ano ba? Bakit ikaw nakikipag-entertain ka pa dyan?
Ay, sorry. Sorry, basta.
Wala nga akong Gcash eh.
Paano gagawin?
Eh?
Ikaw lang hold up ako pag gagawin ng paraan para sa'yo. Para naman napakaswerte mo naman.
Teka lang, isip lang ako.
Mare, Mare, tumakbo na
Hello. Oh, dito.
Ay, sorry.
tayo.
Hindi tayong tatakbo.
Kuya.
Ang tumatakbo ng matulin.
Ito na, okay na. Okay, may kausap na ako.
O matinik ay marunong. Ay, okay.
May kausap na ako.
Teka lang, teka lang.
Ano yun?
Kuya, pera mo ang Gcash mo. Papasa niya sa'yo yung ano, yung pera, tapos pa-cash in natin mamaya.
Yes, naman tayo bubulis.
Ay, tama, pa-cash out natin mamaya dun sa tindahan dyan kay Aling Bebang.
Hindi tayo parang
Oh.
Bigyan na lang kita ng 20 pesos.
Baba naman nun. Lugi ako nun. Isipin mo, mag-hold up ka, tapos bibigyan mo ako, 20 lang.
20 nga yun eh. Magkano lang, magkano ba bigay mo?
madaliin mo na.
O, bilisan mo na daw kasi.
Oo, di ba? Sige na, oo na.
Kahit 50 lang. 50 bigyan kita.
Tumatagal tayo. Ang tagal ng hold up nito, wala na.
Lugi ako.
Tos na.
Bakit?
50 lang, tapos magkano yung kukuhanin mo? Awit sa'yo.
Teka lang, teka lang. Dito ka dadaan dapat eh.
Diyan na.
Dito ka papunta.
Ako nga pala dyan ako.
Sorry na mo.
Hello, oh.
Bobo nun ano.
Mm-hmm. Ganito na lang, bigay ko ito yung phone ko sa'yo, tapos ito yung password ng Gcash ko.
Tingin mo.
Ten, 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 ten. Yan, oh, di ba?
Ito, ang dami ng pera.
Kabisado mo? Okay na, pwede ka na.
Okay na, okay na.
Dito na kami.
Pwede na.
Ano, masaya ka na?
O, doon ka na.
Oo.
O, sige, alis ka na, alis ka na. Alis ka na, alis ka na.
Nakakaabala ka na eh.
Ay, thank you.
Alis ka na.
Mango-hold up ka lang eh.
Alis ka na.
Ay, ito na nga ako. Alis na nga ako.
Alis ka na. Alis ka na, alis ka na. Up! CCTV. This is the fourth time pero may CCTV. Ay no, bumiblink. Ay no, kininditan ka ng kanan. Mga mata.
Kita mo yan? Ha? Kita mo? Kita mo?
Oh, may CCTV ulit dito?
Oh, no ka ba? Ay no.
Kakagawa lang nito ah.
Ay no, kanina pa kumakaway oh. Kala niya sa Wowowee siya. Di ba? Wala pa na dyan. Oh, so alam mo na.
Oo nga ano.
Lahat ng ginawa mo sa amin kanina, kami ang gagawa sa'yo.
Ano yan?
Okay? Bebs, anong ginawa sa'yo kanina? Yung mga...
Wala akong ginawa ah.
Ah, bigay mo yung mga gamit ko. Dali! O baka iumpog kita sa deko.
Bilis. Bilis.
Wag.
Bilis!
Ito na nga eh. Oh.
You can see me in the eyes because you're ginolog.
Tulak na. Okay na, okay na.
Bilis. Up!
Pabili ko na.
Teka, teka, oy! Yung lip tint ko nasaan?
Pati ba naman to? Bibenta ko na nga lang to eh. Oh.
Aba?
Okay na.
Bilis. Okay na?
Aray ko.
Okay na, okay na.
Halika na ba? Umalis ka na lang. Batuin pa kita eh.
Lahat ng sasabihin ko, gagawin mo.
Akin na. Yung kanina, yung halik kanina eh.
Oh.
Oh.
Okay na.
<laughs> Wala kinuha nyo ah.
Okay na.
Nakakasar kayo.
Okay na ikaw.
Oh.
O, alis ka na.
Oh.
O, sige. Mamaya, dito ka muna.
Oh, ano na naman yun? Okay na eh.
Lahat ng gagawin ko, sasabihin mo. Lahat ng sasabihin ko, gagawin mo. Okay?
Oh.
Kasi bibigay ko yung record ng CCTV.
Oo, ayan oh, may CCTV oh.
Isusuplong kita sa mga ano. Okay ah? Ha? Lahat ng sasabihin ko ah. Tikas pahinga! Ha!
Huwag naman ganun. Doon ka pag magaha ka doon, nagana lang ako.
Tikas pahinga! Ha!
Ano?
Harap sa kaliwa! Na!
Ay, kaliwa pala. Okay lang, kapalagi ako sa. Marcha and now! Kid the march! Kid the march! Kid the march and to the backward! To the backward! To the backward! Isusuplong sa police! To the backward!
Ano backward? Paalis na ako eh.
Pending na! Pending na!
Huwag ka magre-reklamo.
To the backward!
Subukan mo magreklamo.
To the backward! Beb, sumabay ka. To the backward! To the backward! To the backward! To the left! To the left! To the left! Everything you own! To the back! To the left!
Oh.
And so to the backward! To the backward! To the forward!
Backward, backward to eh. Sabi mo backward eh!
Forward! Kaya gulo mo eh!
Nagre-reklamo ka? Nagre-reklamo ka?
Hindi, hindi.
Sobrang close mo, nagugulo. Close na tayo to the backward!
Oh, sige na.
And the kuya! And the hold up!
Darna! Darna!